Hi mga bes! So ang videong ito ay magkukwento lang ako ng slight sa pinagdaanan ng aking tatay at ang aming pamilya. Si tatay ko mga bes ay nagkasakit ng bato sa kidney, so kailangan siyang operahan para matanggal yung bato sa kanyang kidney. Bale, ang case ng tatay ko mga bes ay yung dalawang kidney niya ay may bato. Pero ang advice ng doktor ay uunahin yung nasa right niya. Kasi yung bato na nasa right kidney niya ay makakabara na doon sa daluyan ng pag-ihi niya. So kailangan talagang tanggalin para hindi masira yung kanyang kidney. Ito yung pinagdaanan ng aming pamilya na parang sinubok kami ng panahon dahil ang hirap tignan na yung isang parte ng pamilya ay may sakit at dinadamdam. Panahon na ito, tanging dasal lang talaga at kay God lang kami nagtiwala. Wala kaming ibang nilapitan o malalapitan kundi siya lang. Na ang inisip namin ay wala naman siyang ibibigay na pagsubok na hindi malalagpasan. Naniniwala ako na kapag binigay niya yon, siya din ang makakatulong sa'yo. Inisip ko na lang na ibinigay niya to para tumatag pa kami bilang isang pamilya. Sinubok niya yung tatag ng aming samahan dahil na magkakalayo kami. Naniniwala din ako na ang lahat ay may hangganan. Nahihirapan ka man ngayon, pero meron din yung time na magiging maluwag na ang lahat at maayos na. Yung time na to talaga ay sinubok din kami financially dahil nung pagpasok doon sa hospital ay wala talaga kaming hawak na pera. Pero wala kaming magagawa kundi dumiskarte at ituloy ito dahil kailangan. Dito ko napatunayan na yung prayer ay powerful talaga dahil may mga tao na hindi inaasahan na makakatulong. At sa awa ng Diyos ay naging successful naman ang operasyon ng aming tatay na kahit mahirap at least natapos din. Dito ko din napatunayan na kapag magkakaisa kayong pamilya ay magiging successful ang lahat. Meron man minsan hindi pagkakaunawaan, pero family is family. Kasi sino bang magtutulungan kundi kayo-kayo din. Lahat tayo ay may pinagdadaanan pero alam ko na kapag hinarap mo to ay malulutas mo din. Lagi lang natin tandaan na ang Diyos ay laging nandyan para sa atin. Wala siyang ibibigay na problema na hindi natin kaya. Sa bawat hamon ng buhay, huwag tayong panghinaan ng loob dahil kapag sumuko ka ay ikaw ang talo. Sa awa ng Diyos at ang mga bunga ng mga prayers namin, okay naman na yung aming tatay.
Pero hindi pa siya fully recovered dahil meron pang bato sa kaliwang kidney niya. Pero sa awa ng Diyos ay nagpapagaling na siya at nagtitake na lang siya ng gamot dahil sabi naman ng doktor, kaya pang daanin sa gamot dahil maliit na lang naman daw yung nasa kaliwang kidney niya. Ang pinagpe-pray ko na lang ngayon ay sana matanggal na ng tuluyan yung bato sa kaliwang kidney niya para maging okay na din ang lahat. Hanggang dito na lang ang aking video. Sana na-inspire kayo at huwag kayong sumuko sa laban ng buhay. Bye!